May nilaga tayong ano, magandang umaga ng linggo sa inyong lahat. <clears throat> Yan o. Munggo yan. Nilaga muna natin ng munggo, dahon ng malunggay, ang maraming bitamina sa katawan. Saka gisa tayo ng kaunting baboy, kaunting manok. Yan. Yan o. Pinagbabrown-brown lang natin yan. Ganyan kayo magluto ng ano, ng munggo. Nilalaga muna. Ito, masarap to. Ito, munggo ngayon. Luto tayo ng munggo. Yan o. Hawak ko ang cellphone, kaya pasensya nyo na. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat na nanonood ng aking reels, at saka dyan sa taga Marinduque, si Nagutom. Si Elmer Nagutom. Shout out sa pamilya Nagutom dyan. At saka shout out sa pamilya Palapag ng ano, Lucena. Shout out sa pamilya Malapote dyan. Shout out sa Monteagudo sa Pakat-Pakat. Congrats sa mga nagbabasketball dyan. Abangan nyo ako, ha. Hintayin nyo ako, ha. Darating na ang bida, ha. Yan. Oh. Kaya ngayon, namumula-mula na yan. Ang gagawin naman natin ngayon, ito ay sabaw ng hugas bigas, tubig ng hugas bigas. Lalagyan natin ng kaunti yan. Yan, oh. Yan. Oh, ayan ha. Lagyan natin. Para yung dumikit na ano, yung dumikit na taba dito sa kawali, matunaw din. Kasi yan, oh, ayan, oh, may natutunaw yan, ayan, oh, ayan, oh. Yan. Kukulo-kuloin lang natin yan. Kasi naandyan yung ano, yung pampasarap. Papalambot-lambutin lang natin para makuha din natin yung katas niya. Yan. Yan. Ganyan ako magluto ng munggo. Shout out kay Ma'am Melody Aban sa YouTube. Ha? Shout out sa inyong lahat. Si ano, si Goli So, ano? Si Tolits. Yan. Saka dyan sa content creator na si ano rin, si Raven. Oh. Ano? Rain, ano? Raiden ba yan? Si ano ay? Oliver. Na taga riyan sa Kalye Pogi na sabi Street Pogi daw. Street, Kalye Pogi. Yan. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa Alfredo Lacerna Vlog.
Fredrich Lacerna Vlog. Yan. Panoorin nyo ang mga vlog dyan ni, ano, tungkol kay Alfredo Lacerna Vlog. Ito si Alfredo Lacerna Vlog, ano, kung kayo mabibitin, na kay Alfredo Lacerna Vlog ang, ano, ang full video ng pagluluto ng munggo. Kala ko ito pambiyernes lang ng munggo, hindi pala. Sarap nito. Shout out sa iyo, Marvin Malapote. Punta ko dyan bukas sa Lucena. Mga Malapote family dyan sa Lucena. Oh, mga Lacerna family dyan sa Tungko. Valdeavilla. Shout out sa inyong lahat. Yan. Oh, di ba? Wala na yung ano, wala na yung tutong-tutong. Ayan, oh. Oh, kailangan ay matanggal yung tutong-tutong. Ayan. Oh. Ha? Tapos ngayon, ilalagay natin ang camera dito sa, saan kaya pwedeng ilagay? Ilayo natin ng konti. Yan. Ilagay natin yung ano dyan. At tayo ililipat na natin ang, tanggalin muna natin ang kawali. Yan. Yan, oh, yan, oh. Ang ingay ni Kamangyan. Ang ingay ng video ni Kamangyan. Pagpasensyahan nyo na. Yan. Tapos ngayon, ilalagay na natin. Yan, oh. Lalagay ko na. Yan, oh. Ganyan ang pagluluto para masarap. Pagigisa mo rin yung ano. Yan, ganyan. Diba? Wala yung kanyang ano ay. Oh, teka, meron pa. Kukututin natin at gawa ng malasa yun. Tapos ito ilalagay na uli natin. Dadagdag natin dito. Yan. Tapos ito, ayusin natin ang ano, ang pagkutkot para yung katas niya, yung mga dumikit na lasa na andito pa sa kawali eh. Yan. Yan, oh. Lalagay na natin siya. Yan, ganyan lang. Ngayon, haluin natin. Yan, ganyan lang. Yan. O, di ba? Para daw may nanakit. Grabe naman si Kamangyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ha? Habang nagpapakulo, tayo ay tutugtog ng sarumbanggi. Sarumbanggi sa liwanag, nakadangog ako ng isang sarunggamgam. Sarumbanggi.
Sa inutan ng lahan. Oh. Happy birthday to you yun. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, ha? Ayos?